Yan mga paps, bali magandang gabi. Ngayon nandito ako sa Shell, dito sa Highway Batingan. Ito habang nagko-coffee ako dito, tinitingnan ko si Brutus kasi ganyan yung pinakang gusto kong ano eh, pinakang gusto kong view. Habang nagko-coffee ka, konting chill, nakikita mo yung si Brutus yung motor. Ayan. Kumbaga nakaka-relax siyang ganyan para sa akin. Binuo ko nga pala tong page kasi wala, natutuwa din kasi ako talaga sa Brutus dahil ito yung isa sa mga legendary na motorcycle dito sa Pilipinas. Ganun din yung HD3. Kaya gusto kong ma-preserve. Tapos yung history ng HD3 gusto ko rin wow, merong big bike na dumaan. Well, anyway, gusto ko rin mai-preserve yung Brutus tsaka yung history niya ay ano, yun na nga, maibalik sa mga hindi nakaranas ng HD3, no two-stroke. Kasi ang HD3 tsaka Brutus, ito yung mga legendary ng mga panahon ng 90s. Kumbaga parang yun yung namulat ako sa ganitong klase ng motor. Kaya sa mga new generation ngayon, alam ko kasi, di ba, wala na talaga tong two-stroke. Bali, pinase out na siya. Ayan, ganyan. Wala na kasi talaga yan eh. Mga 4-stroke na. Mga 4-stroke na talaga ang motor ngayon. Kaya gusto kong mai-preserve tong gantong motor. Tsaka sa mga hindi nakaabot nito, lalo sa mga ngayon generation, mai-share ko kung ano yung nalalaman ko tulad dito sa Brutus na to. Tsaka sa mga HD3. Kaya pag may nakita ko mga HD3 tsaka Brutus sa kalsada, talagang tinitigilan ko. Lalo na yung medyo mga ano, stock na stock pa, hindi ganong parang napabayaan. Kaya na-appreciate ko talaga lalo yung ano, yung makikinis ng motor kasi kumbaga nakikita mo rin sa personality ng tao, ng rider. Kasi unang-una ako rin, motorcycle guy din ako. Kaya alam ko kung paano natin ingatan yung mga motor natin. Kaya yun lang, wish ko lang din sana wag mawala yung tuti. Yun lang is mawala na lahat <laughs> ng motor. Hindi naman, wag mawala na lahat ng mga ano, wag naman motor. Basta ayoko lang talagang mawala kasi yung ano, yung two-stroke, lalong-lalo na itong mga to, yung Brutus tsaka HD3. Kasi ito yung nag-ano sa atin eh, kumbaga nagsilbi sa atin sa Pilipinas. Simula pa nung dati hanggang sa ngayon. Although, syempre, di ba ngayon, mga two-stroke na, mga 4-stroke na ngayon, medyo nawala na yung gantong ano, klase ng motor sa kalsada. Bihirang-bihira ka na lang makakita. Kaya ako yung natutuwa pagka nakakakita ako ng gantong klaseng motor. Ayan. <laughs> Di ba? Medyo Na basta para ka kasi nagpa-flashback eh pag nakikita mo yung ganyang klaseng motor. Dahil lalo pag ano ko to, yung gamit, ramdam na ramdam ko yung feeling nung 90s kasi unang-una sa tunog, yung vibration niya, tsaka yung usok, yung amoy, alam mo yun, yung amoy ng two-stroke. Kaya nung naalala ko kasi dati nung 90s, pag pumapasok ako, alam ko pagka nausukan ka ng two-stroke. Kaya, ayun, kaya pag nakakaamoy ako ng two-stroke, parang, alam mo yun, papaka-nostalgic no, <laughs> nung dating kasi nga, maamoy sa damit. Pero ngayon naman kasi ang mga two-stroke, ano eh, bihirang-bihira ka nang makakita, kaya ano, kaya hindi na masyado siyang ano, maamoy. Natutuwa nga ako kasi ano, pag ini-start ko to si Brutus, si Nika, yung asawa ko, na ano siya, parang <laughs> nainis kasi ayaw niya nung amoy ng ano, ng two-stroke, lalo na pag bagong labas sa amin. Ayun, nagiging ano siya, parang palasita, ganun. Kasi nga, amoy ano na eh, nagiging amoy two-stroke yung ano namin, yung damit. Kaya, ayun. Kaya salamat sa mga ano, sa mga viewers din natin na nanonood dito sa two-stroke. Ayan, pag may nakita ulit tayo na motor na HD3 o kaya Brutus, share ko na lang din ulit sa inyo kasi yun talaga yung passion ko ever since eh. Napakahilig ko talaga sa motor na to. Kaya sana, yun nga, talagang wish ko sana wag mawala itong HD3 saka Brutus. Lalong-lalo yung mga pyesa kasi wala eh, ang hirap na makahanap din ngayon ng pyesa. Sa online na nga lang ako makakita eh. Katulad nung nakaraan, naghahanap ako ng primary coil, wala akong makakita dito. Bali sa Caloocan pa ako nakakita. Eh buti, meron tayong mga shop na alam ko saan na nakakakuha nun. Bali nag-message na lang din ako. Kaya yun, at least ngayon meron tayong reserba. Ang gusto ko lang din magka-reserba niyan yung tawag dito, yung carb tsaka yung clutch lining. Kasi itong dalawang to ang madalas na maintenance talaga ng Brutus eh. Dahil pag lalo pag gamit na gamit mo, yun yung laging ano, na napupudpod yung clutch. At the same time, yung ano naman, yung mga ano niyan, ang tawag dito, yung nasa loob na gearing, hindi naman masyado. Basta carb lang, tsaka ano yung maintenance niyan, tsaka yung clutch. Yung mga sprocket, madadali na naman yun eh. Madaling makahanap dito lang. Kaya siguro hanggang dito na lang muna, Paps, kasi mag-copy muna tayo. Ito, copy muna tayo dahil habang tinitingnan ko si Brutus. Ayun, <laughs> copy muna.
Kaya maraming maraming salamat guys sa mga pag-views, pag-share ng videos natin, and God bless sa atin lahat. Thank you.